Namayagpag ang ONIC Philippines sa Week 4 na nagpapatuloy na Mobile Legends Bang Bang Professional League Philippines Season 13. Sa kabila po ng mabibigat na matchups, pinatunayan po ng ONIC na isa sila sa mga kuponang dapat katakutan ngayong season. Sir Rafael Bandayrel sa detalye.
Matinding pagsubok ang pinagdaanan ng esports team na ONIC PH sa nagdaang Week 4 ng MPL Philippines Season 13. Paano ba naman? Nakatapat nila ang world champions na AP Bren at Echo Philippines sa dalawang magkasunod na laro. Pero imbis na manliit sa sitwasyon, pinatunayan ng ONIC na karapat-dapat silang kilalanin bilang lehitimong title contenders ngayong season. Noong Sabado, pinalasap ng ONIC sa defending world champions ang kanilang unang series loss ngayong season sa pamamagitan ng isang 2-0 sweep. Ang sikreto ni ONIC roamer Jomery Escalera Santos sa kanyang magandang performance.
About sa pressure sa laro, parang ayun yung mas gusto ko eh. Kasi pag yung laban namin sa Echo, parang hindi ako na-pressure nun eh. Parang hindi ako na-pressure kaya feeling ko naging ganun yung laro ko. And kagabi, naramdaman ko rin yun na parang hindi ako na-pressure sa Bren. And inatatak ko sa utak ko na parang may mali. And gumagawa na lang din ako ng mga alibi sa utak ko na para bigyan ng pressure yung sarili ko. Kaya yung tanong na kung napapressure kami sa mga susunod na laban, para sa akin, basta lalo kami nanggigigil kasi gustong-gusto namin mag-champion ngayong season.
Pero di pa riyan natapos ang pamamayagpag ng Hedgehogs. Bitbit ang momentum mula sa kanilang laro kontra Bren. Winalis din nila ang Echo nitong linggo. Aminado ang gold laner ng koponan na si Grant Kelra Pilias na halos hindi pa rin siya makapaniwala na sila na ang numero uno sa standings.
Siyempre una medyo magaan yung paghinga. <laughs> Kasi before sa mga naging team, sa team namin ni E2MAX, parang ano, sobrang hirap talaga eh. Parang umaasa na lang kami sa miracle <laughs> nung dati. Parang ngayon kasi ano eh, ang goal na namin top 1 eh. Dati kasi makapasok lang ng playoffs eh. <laughs> Kumbaga yun lang yung goal namin. Kaya ngayon sobrang tuwang-tuwa ako tsaka worth it lahat ng pagod namin.
Dahil sa pares ng mga panalong ito, umusad ang kartada ng ONIC sa 7 wins at 1 loss. Nakalikom na rin sila ng kabuuang 21 points sa regular season ranking system. Sa paparating na Week 5, may pagkakataong manatili sa tuktok ang ONIC. Susunod nilang makakatapat ang RSG Philippines at Omega Esports. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.